Oh my God! Wow!
Secure na, secure. Oh, di, nana mo ikwento pag uli. Ayan. Ay.
Isang picture taking ni Madam.
Ayan na. Andito na yung mga artista namin. Yung pinakamaliit, andito sa pinakahuli.
Papunta na tayo ng cavepool.
Okay, so sa cavepool na nga pala tayo.
So, another, pangalawang vlog.
Okay, maraming salamat. Okay, so andito na pala tayo, malapit na tayo sa daungan. Yan, so maganda pala dito. Ito, sir.
Malimutan ko po sa ngalan niya, sir. Ang mga kuwan.
Sakop ito ng San Jose, sir?
Dili na, kanin kani diri sa Albor.
Ah, Albor. Sakop ng Albor. Ayan. Pero anong anong uh, kuweba po itong puntahan natin? Kalimutan natin. Ah, tanungin na lang natin yung ating tour guide. Ganda dito mga kastig, oh. Siyempre dito tayo sa isla, kaya ito yung makikita nyo. Ayan, so disclaimer sa music, di pa nga tayo nakadaong, may music na po tayo naririnig. <laughs> Ano kasi nag-i-enjoy po yung mga, mga kapatid po natin na makaastig na pumupunta po dito. Kagaya rin natin, mga local tourist po sila. Ayan, so nagbi-video okay po. Ayan, ganda dito. Kahit dito lang sa gilid ng barangay nila. Ano ba ito? Hindi ko maintindihan. <laughs> Ayan, so sobrang uh, nalinaw po ng tubig. Yan oh. Green po yung kulay niya dahil sobrang uh, linis po ng tubig. Tsaka white sand po. Ayan. Ayan, ganda dito. Wala akong masabi.
Sobrang ganda. Ayan oh. Ganda. Maganda, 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 maganda. Ayan oh. Yung burol po dito oh.
So welcome sa R S C.
Laki, haba. Ayan, so dito na tayo.
Pababa na tayo ng Munting Paraiso dito sa cave. Papunta tayo dyan sa Kasi ang the last part sa atong pag-adventure kay mao ni last part.
Hindi, ibig, ibig mo sabihin, ngayong araw na ito, ito yung last na puntahan natin.
Ngayon na araw na ito sa ating adventure. Ito yung last. Ito yung ito yung Munting Paraiso ng Marie Goldstar.
Bago tayo umuwi. Kami.
Kasi tatalo na tayo. Ito na namang araw na ito. Munting Paraiso.
Binaha ba kayo mga sir?
Anong masasabi niyo?
Kala ko sa Maynila lang yung baha. <laughs> Baha pala dito.
Ma'am, anong masasabi mo?
Sir, bakit baha dito, sir? <laughs>
Actually, na-stuck yung ano eh.
Hindi na kami, hindi na kami makalapit sa gilid.
Sarado kasi yung irrigation, sir.
Oo nga.
Bumaha.
Hindi, mga kasi low tide kasi.
Ito, the last part ng ating adventure ngayon.
Hindi kasi binaha tayo dito.
Ha, ito yung makasama namin, no?
Mga ma'am, halina kayo kasi baha dito. Na, nagtsinilas man ka siguro. Halina kayo. Oo, wala yan. Hindi yan sa atin yung music.
Oh My God.
Halina kayo dito. Picture tayo. Ayun, kalain. Ito bang day? Day.
Hanggang dito ngayon kasi.
Oo nga.
Naligo na sana kanina.
Bakit baha dito?
Oh My God.
Bakit walang warning sa ano, na baha pala?
Dili sa motor, ma'am, ha?
Yan, picture. Ayun. Okay na.
Okay. Basta
Follow the tour guide. May malaking isda dito, Kastig, oh. Ano ba tawag dito? Ayan, oh.
Wala.
Naku! Kami na una, nahuli pa rin. Makadto sa... Nilagyan pala nila ng ilaw. Ginhawa sa casting.
Oh, medyo. Pababa na naman tayo kasi.
Oo.
Kanina packet tayo.
Ang lamig pala, no? Sa ilalim, sa loob. Ano, ano ba yung tinitingnan nila dyan sa loob?
Lumangoy.
Pag pumunta kayo dito makastig, yung makikita niyo. Kasi nasa kuweba, sa loob po tayo ng kuweba. Hmm. Yung mga kasamahan natin nandun sa baba. Ayan. Oh.
Oy, asa tong guide na mo?
Sige lang.
Yeah. Pwede ra dili mag-live vest.
Kaway-kaway mga gwapa.
Hello.
Pababa na tayo kasi. Pakita nga. Dito kastig.
Okay na sir, halika na. Okay. Ay, excited. Naku, ganda. Talagang malalim. Oo nga. Oo nga. Talagang malalim. Wala na akong masabi.
Bye.
Ilang chamber po ito, sir?
Ha?
Ilang chamber po ito?
Ah, ay, hindi ko ma...
Dalawa, tatlo? Ma, ma- mga ganyan ba? Yung mga...
Isa lang, sir.
Ah, isa.
Isa lang. Ah, may, mag- I think dalawa kasi may malaking bato doon, malaking bato na pagitan.
Ah, okay. Pero magkalibi lang pala sila.
Sige na, sir. Ha?
Yung picture harap! Ayun! <laughs> Naku!
Tayo na.
Kastig. Kastig. Harap ka dito, Kastig.
Halika na, madam. Hawak ka lang dito sa lubid.
Kastig. Patok, harap.
Ayun, ang vlogger ko no. Nawala mo, sir. Salubungin mo.
Kaway-kaway, sir. Kaway-kaway. Hello.
Takot siya, takot. Salubungin mo, sir.
Halika na.
Ayan.
Ito.
Ayun.
Kastig. Papasok na kami. <laughs>
Nasaan na ba yung vlogger? Naiwan.
Ito. Bakit may humawak sa pako? Ano yun?
Ikaw lang yun mag-isa. Guni-guni mo lang yan.
So,
Stalagmite, stalactite pa rin.
so bakit ayaw makita?
Just hagukan.
Bakit ayaw makita ng kamera? Ano nangyari sa... Okay.
Pero sa left side, sir, kay buho diha ma'am. Buho dito sa way, no?
Mga pila ka segundo mo to?
Para sir, iyang katas on fifteen meters, fifteen meters.
fifteen meters?
Oh, iya nagkatangki. Iyang iyang wide, mga ilang ka metros sa tunga.
Pero, makahinga tayo doon, sir.
Kanina tayo doon.
Sige, tulungan mo.
Hanapin ang kita. Alima. Rice.
One, two, three. One, two, three.
Ayan, so, andito tayo sa loob, mga kastig. Ano pala pangalan dito? Munting Paraiso?
Hindi Paraiso.
Ayan, anong uh, municipality po ito, sir? Libjo. Barangay. Andito tayo sa Plaridel. Plaridel, sa Libjo po, sa Munting Paraiso. Ayan, so shout out na lang sa mga kaibigan natin dyan. Sa lahat po ng napuntahan natin sa Misamis Oriental, Davao de Oro, Surigao del Sur, Surigao del Norte, Misamis Oriental, sa Zamboanga, sa Davao del Norte, tsaka sa lahat po, hanggang dito po sa Dinagat Island. So, kumusta po kayo lahat mga kastig?
Pan, ma'am. Mag-video na lang ng video.
Video to tanan.
Kumusta kayong lahat? Sana huwag kayong magsawa manood.
Kasi mag-video lahat. Sige, sige, sige.
Dami nila.
Hindi mo na mo makukuhan.
Sige.
Video pag yung pag pag account na ako, account na ako. Hindi mo na mo, Love Philippines, Love Dinagat.
Ang Pilipinas, sorry ka kaya. Sige.
Lahat na lang, ma'am.
Ah, ano lang yon? Maliit na ahas.
Ay,
Bandit
Wala naman mga
Ganito palang mangyayari kapag may ahas. <laughs> No, ayos. Ayos na. Ayun na. White black. Oh.
Nagtawi ang dito ang area.
Okay na.
Pag walang gumagastos, ikaw last.
Secure na, secure.
Wait lang.
Oh, di, nana mo ikwento pag uli.
Binigay na mga paspas ang
Oh. Mayroon na kayong karanasan. Nako!
May, may ano, may dol dolphin dumaan.
Oo nga.
Dito tama mo.
May balyena dito ah.
Sige, let's get it.
Ang bilis nila nakaahon. Ano nang nangyari sa atin, Pugi? Harap. Harap. Against the light.
Ha?
Okay na.
Yan nindot mo. Ito na. Video. So, yun na. Natapos tayo dito ngayon sa Munting Paraiso, Toong Cave. Pauwi na tayo mga kastig. <laughs> Pero hindi.
Takot sila sa ahas, kastig, ano?
Ito lang yun.
Hindi.
Mga palamuti sa ilalim.
Oh, hindi man yun ahas na totoo.
So, maraming salamat nga pala sa lahat ng ating mga subscriber, uh, sa lahat ng ating mga bago pa lang sa channel.
Biro lang yun.
So, eh, lahat ko lang kayo. Ha? Maraming salamat sa inyo. Lahat-lahat. At saka yung ano ha, yung nag-shout out sa channel, uh, galing pa tayo sa Surigao del Sur. Pasensya na kayo namin. Ngayon, hindi pa natin na-upload lahat kasi nag nagbibiyahe pa tayo at saka nag-edit pa tayo. Hindi pa natin pwede pagsabay at saka makastig. Hindi nyo lang makalimutan. Baka bigyan nyo kami ng super taste tabi yan sa remix. At saka yun na mga kastig.
Super thing, super chat, super sticker.
Yeah, yes. Super chat. Okay. So, kung ano mang estado ng ating buhay, ah, uh, yes.
Kunting tulong na yan sa atin, kastig. Maraming salamat.
Uh, sa pagdat uh, sa ating island hopping ngayon dito sa Dinagat, maraming salamat sa Panginoon sa opportunity na ibigay, binigay niya sa mga kasamahan natin kasi masaya ang lahat.
Di, nga pala, malaking tulong na yan sa atin.
<laughs> So, yun na mga kastig, maraming salamat.
Pala sa lahat, shout out sa lahat ng mga subscriber at saka yung nanonood lang na hindi nag-subscribe, please i-subscribe nyo naman kami. <laughs> At saka, again, huwag niyo kalimutan na super thanks. <laughs> At yun lang, maraming salamat. Kung ano mang estado ng ating buhay, mayaman man tayo at mahirap, uh, huwag na natin kalimutan na si God ang sentro ng ating buhay. Siyempre kayo din mga kasig, buhay din kayo namin. At yun lang po, maraming salamat and God bless to us.
Shout out nga pala sa kaibigan natin kastig ng mga barbero dyan sa Surigao City, dyan sa uh, tapat po ng uh, Pilot School sa uh, Surigao City. So, kumusta po kayo dyan mga sir?
Pag marami ka kayo, no?
Welcome to my vlog.
Yes, so welcome sa Marie Goldstar T V sa YouTube po. Ayan. So, pwede nyo panoorin ito. Baka Martes or Merkulis. Harap!
Yan pa yung tawag. Basin mo relax na kami kay kami Surigao del Sur.